Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Pagsunod sa mga Utos at Halimbawa. Pagsunod sa mga Utos at Halimbawa. At iputing na mga minamahal ang verse 5 and 6 ng Unang Juan Kapitulo 2 ng Biblia. Makikita po rito ang ilang mga pagtawag o pagturing at paglalarawan ng mga tunay na Kristiyano at anak ng Diyos. Ayon po sa verse 5, sabi roon, datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita. Tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito ay nalaman nating tayo'y nasa kanya. Ito mga minamahal, tinuring ang mga Kristiyano bilang may sakdal na pag-ibig ng Diyos o siya pong umiibig ng wagas sa ating Diyos. Ikalawa po, tinuring din sila bilang nasa Kanya o talagang nasa Kanya o sa ating Panginoon. Ayon naman sa verse 6, sabi po roon, ang nagsasabing siya'y nananahan sa Kanya ay narapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Ito ba makikita mga minamahal, ang Kristiyano ay tinuring na nananahan sa Kanya o nananahan sa Diyos. Kaya mula po sa dalawang bersikulo ating makikita na mga tunay na Kristiyano ay tinuring na, una-una, umiibig ng sakdal o wagas sa Diyos, ikalawa, nasa Kanya, nasa Panginoon, at ikatlo, nananahan sa ating Panginoon. Yung bilang katibayan mga minamahal na totoo ang kanilang kaugnayan sa Diyos bilang mga Kristiyano, ayon po sa verse 5, sila ay una-una, tumutupad sa kanyang salita o sumusunod sa kanyang mga utos. At ayon naman po sa verse 6, sila po ay ikalawa, namumuhay ng tulad ng Diyos o kanilang tutularan ang kanyang halimbawa. Kaya mga minamahal, no, madali ang sabihin na tayo Kristiyano, tayo anak ng Diyos, o tayo po'y ligtas. Ngunit po, ang tanong dyan, tunay ba tayo nagmamahal sa ating Panginoon? Tayo ba'y nasa ating Panginoon? At nanahan ba tayo sa Kanya? Nawa po ating pong ipakita rin at patunayan, ito po ating relasyon sa Panginoon sa magitan ng pagsunod sa Kanyang mga utos at pamumuhay ayon sa Kanyang kalooban. At nawa po ating pong sikapin yung mga minamahal, ating sikapin na siya po'y tularan ating Panginoon. Mamuhay tayo ay sa Kanyang sakdal na halimbawa. Maraming salamat po.